two five zero zero one seven zero five. Bakit si Kristo nagpagaling ng araw ng Sabat? Eh kasi po, hindi naman bawal magpagaling ng ar- pag-araw ng Sabat. Ito yung mga laking pagkakamali ng marami.
Mm-mm.
Unang-una, nagkamali yung mga Pariseo at mga eskriba. Wala naman sa sampung utos, Brother Jerry, na huwag kang magpapagaling sa araw ng Sabat.
Oh. Oo nga.
Ang nangyari, eh, naging exaggerated yung mga Hudyo.
Mm-hmm.
Pati yung pagpapagaling, ipinalagay nilang isang trabaho.
Mm-hmm.
Wala po sa Biblia na bawal magpagaling pag-araw ng Sabat. Ang nasa Biblia, si Kristo mismo ay sabi, hindi po bawal ang magpagaling sa pag-araw ng Sabat.
Mm-hmm.
Kaya ang tanong ninyo, bakit? Eh kasi hindi po laban sa kautusan yan. Kaya kung may mga nagsasabi sa atin na yun ay paglabag, mali ho, kasi wala pong talata sa Biblia na ang magpagaling, Brother Jerry, sa araw ng Sabat ay kasalanan.
Ang merong malinaw na talata sa Bible ay yung pagpapagaling sa araw ng Sabat ay ayon sa kautusan.
Hmm. Yan.
Ito po ang ating mababasa sa aklat po ng Mateo sa Kapitulo dose. Ang bersikulo po nito, mga giliw na taga-subaybay, pasimulan po natin sa bersikulo ten hanggang dose. Ganito po ang ating mababasa. At narito may isang tao na tuyo ang isang kamay, at sa kanya itinanong nila na sinasabi, matuwid bagang magpagaling sa araw ng Sabat?
Hmm. Aha.
Upang siya'y kanilang maisumbong. At sinabi niya sa kanya, kanila, sino kaya sa inyo na kung merong isang tupa na kung mahulog ito sa isang hukay sa araw ng Sabat, ay hindi ba niya aabutin at hahanguin?
Mm. Mm. Aha. Oo. Mm.
Gaano pa nga ang isang tao na may halaga kaysa sa isang tupa?
Yan.
Kaya't matuwid na gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat.
Yo. Pagdating, pag uh, yung sinasabi doon, Brother Jerry, na matuwid at gumawa ng mabuti, ang konteksto na tinutukoy niya yung magpagaling.
Mm. Yun, na binanggit natin sa mga naunang talata.
Oh. Kasi may mga tata, may mga ayaw na ayaw sa Sabat eh.
Oo.
Eh di mabuti naman magtrabaho ah.
Mm-mm.
Oh, out of context yun. Kasi yung tinutukoy din na magawa ng mabuti, yung magpagaling.
Oo.
Kung meron po sa atin na nag-iisip na yung pagpapagaling pag-araw ng Sabat ay labag sa kautusan, mali po. At saka wag po nating pagbintangan ng ating Panginoon na yun ay isang paglabag. Kasi makikatulad tayo sa mga Parisiyo at mga Eskriba, Brother Jerry, na ang iniisip nila yun ay isang paglabag sa ating Panginoon.
Mm. Hindi po.
Mali po yun. Uh, okay. At ang, ang, may nakita kong mensahe dito, Brother Jerry.
Oo.
Alam mo ba, ang daming beses na nagpagaling ang Panginoon pag-araw ng Sabat.
Oo.
Ibig sabihin, ang araw ng Sabat, hindi pabigat kundi isang pagpapala.
Oo.
Oh, eh kaya, tayo, meron tayong mga karamdaman, spiritual, physical. Kung ang Panginoon nagpapagaling sa araw ng Sabat, bakit hindi po tayo pumunta sa bahay-sambahan pag araw ng Sabat nang tayo'y mapagaling sa ating mga problema sa kasalanan at maging sa physical?
Mm.
Yun ang mensahe nun eh.
Mm, tama.
Oh, ang ginagawa ng iba kasi ginagawang negative, ano?
Ay, sinabi kasi doon sa talatang binasa natin, kung inyong mapapansin, para lang sila ay makakita ng maisumbong.
Hmm. Ay, oo. Oh, eh tayo sinusumbong.
<laughs> Ay, Mga kaibigan, ano po, kadalasan ang gumagamit ng talatang ito, naghahanap lang ng maisumbong kamukha nung ginagawa nito pong mga kalaban ng Panginoon, na yung paggawa ng pagpapagaling sa araw ng Sabat ay ikay paglabag.
Ah.
Pero sang-ayon sa ating talatang binasa, sabi ni Kristo, matuwid na gumawa ng mabuti, pagpapagaling sa araw ng Sabat ay matuwid ayon sa kautusan.
Mm. Yan.
At yung pong ating uh, mga sanitarium, yung mga hospitals natin, actually, nagpapagaling tayo.
Aba, eh, tayo pa.
Meron tayong mga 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 naa-assign ng mga doktor para po pagalingin yung mga pasyente natin sa ating mga hospitals.
Ah. Ah, ah, Brother Jerry. Pero,